Good morning, good morning mga kantingero. I-update po ko kayo kung sino yung magpapagawa, mga kantingero. Dalawang mata. Ito yung sinasabi nilang isang mata, isang bibig. Yung mga magpapagawa, mga kantingero. May, ay, hindi pala ito. Tatlo po ito, mga kantingero. Ito po yung isa. Tatlo po ito, mga kantingero, yung mga magpapagawa dyan. Ito, parang may kwan sa loob niya, parang may bato. Yan. Isang mata, isang bibig, mga kantingero. Yan. Ito. Bagong kuha kanina, mga kantingero, hindi simula sa taas, tinali nila pababa. Hindi po naibagsak ito, hindi po nalaglag, mga kantingero. Ito, kung sino yung willing magpagawa ng pandigma, pangnegosyo, pang tagabulag. Ito po, ikakasa ko po kung sino po magpapagawa. Ako po mismo magkakasa. Tapos, yung kahoy po na kamandag ulit, mga kantingero. Kung sino pong magpapagawa, papalagay ng mutya. Ito, wala pa pong mutya, mga kantingero. Sinulatan ko lang. Lalagyan ko po ba ng mutya po ito? Diyan, mutya, tapos tatlo. Pangpalipad hangin, mahal na kantingero. Tapos cross doon sa gitna niya, mutya din po isasalpak ko. Kung ano yung makuha ko dito, mga kantingero, na mutya, ito, kasi may nakaloob na parang bato, isasalpak ko dito sa loob niya. Yan. <clears throat> Tapos ito, hindi pa nagawa, mga kantingero. Ito, mga pang-pendant. Yung mga magpapagawa, mga kantingero, sa kahoy na kamandag. Legit po ito. Ang amoy niya po ito ay parang insenso. Ito. Tapos yung magpapagawa ulit ng mga singsing. Ito, ipapadala ko na ito mamaya. Dalawang namumulang mutya. Dalawang mag-asawa, size 10, size 8. Yan. Papadala ko mamaya, mga kantingero.
The Grandmaster. The Grandmaster of Adonai. Yan. Ito po. Lalagyan ko ito ng mutya niya na ito. Lalagay ko dito sa loob niya. Bubutasan ko po ito mamaya, babarinahan ko po yan. Tapos ito, lagyan ko po ng mutya. Wala pa pong butas yan. Yan. Tapos ito. <clears throat> Size 12. Kung sino pong may gusto magpagawa ng singsing, paggagamot, pandiinan na paggagamot sa tagabulag, pwede pong magpagawa ng singsing sa akin. Pandigma. Pwede po, pwede. Iisang guhit lang po ito mga kantingero. Yan, iisang guhit lang po yan. Yung mga iba kasi may guhit pa dito. Isang guhit lang yan mga kantingero. Ganon din po ito. Isang guhit lang po yan. Yan. Maganda po ito kasi isang guhit po. <clears throat> Tapos ito, isang guhit lang po ito. Umaalog po ito mga kaantingero para may laman doon sa loob niya. Antabayanan nyo yung pagbukas ko dito. Yung mga willing magpagawa mga kaantingero ha, tatlong po nyog. Paunahan na lang po yung mga magpapagawa sa kumbate, digmaan. Sa pulis, sundalo, pwede po. Sibilyan na pag na may negosyo po, pwede po. Kahit po walang po trabaho po. Pandigma, gagawin ko po sa inyo mga kantingero. Yung magpapaukit po ng cross, tres pikong cross. Yan, tres piko na cross yung magpapaukit po. Pwede po. Yung magpapagawa po ng singsing. Kung mag-asawa kayo, pwede po. Yan. Ito po, hindi pa po na nakakasa. Ito po, yung mga magpapagawa po ng mga gamit. Kung sino po magpapagawa po ulit, ganito po kakapal. Ganito po. May kasama pong panundot.
May kasamang panundot po, mga kaantingero. Panghuli ng barang, kulam, aswang, tigal po, laman lupa. Duwende, ito po. May kasama. Ito po, pwede din po panghuli po ito, kaantingero. Yan. Yun lang po, mga kaantingero. <clears throat> Paki-subscribe and like and share ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias MAO ng Igorot. Good morning, good morning po sa inyo, mga kaantingero.